Hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Pacifico at Sarah Discaya sa investigasyon na nagsisiyasat sa katiwalian sa flood control projects.
Invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted.
Kamakailan ay naging mainit na usapin ang biglaang pag-atras ng mag-asawang Sarah at Curly Discaya sa pakikipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Dati ay bukas sila sa pagtulong sa investigasyon tungkol sa umano'y irregularidad sa mga proyekto ng imprastruktura, pero ngayon ay nagdesisyon silang umatras. Maraming nagtaka at nagtatanong kung ano nga ba ang nagtulak sa kanila para magbago ng isip. Ano nga ba talaga ang nangyari sa likod ng desisyong ito na ikinagulat ng marami? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa kanilang abogado na si Attorney Cornelio Samaniego III, hindi raw basta desisyon ang ginawa ng mag-asawa. Handa raw talaga silang makipagtulungan sa simula, ngunit nagbago ang lahat matapos nilang mapanood ang ilang panayam mula sa mga opisyal ng ICI at pati na rin ng Department of Justice. Sa mga panayam na ito, may mga sinabi ang ilang opisyal na nagbigay sa kanila ng impresyon na parang may nabuo ng desisyon kahit hindi pa tapos ang investigasyon. Isa sa mga commissioner ng ICI umano ang nagsabi sa isang interview na hindi naman daw sila ang pangunahing may kasalanan. Para kay Sarah Discaya, hindi ito maganda pakinggan dahil parang may pinapanigan na ang komisyon bago pa man marinig ang kanilang panig. Dahil dito, nagsimula silang magduda kung magiging patas pa ba ang proseso ng investigasyon kung sakaling makipagtulungan sila. Dagdag pa ni Attorney Samaniego, may isa pang dahilan kung bakit tuluyan ng umatras ang mag-asawa. Ayon daw sa panayam ng Acting Secretary of Justice, kahit wala raw testimonya mula sa mag-asawang Discaya, ay makakapag-file pa rin ng kaso laban sa mga opisyal na sangkot sa proyekto. Dahil dito, napaisip ang mag-asawa kung ano pa ang saysay ng kanilang pakikipagtulungan kung hindi naman pala kailangan ang kanilang pahayag para magpatuloy ang kaso. Para sa kanila, mas mabuting umiwas na lang muna kaysa makisangkot sa isang proseso na sa tingin nila ay hindi na patas mula pa sa simula. Hindi raw nila gustong maging bahagi ng isang investigasyon na tila may hatol na bago pa man sila magsalita. Ayon sa kanilang abogado, gusto lamang ng mag-asawa na masiguro na ang bawat hakbang ng investigasyon ay tapat at walang kinikilingan.
Sa kabilang banda, sinabi naman ng Office of the Ombudsman na mali umano ang naging pasya ng mag-asawa. Ayon kay Ombudsman Remulla, misguided daw o maling direksyon ang kanilang ginawa sa hindi pakikipagtulungan. Idinagdag din niya na maaaring may mga taong pinoprotektahan ang mag-asawang Discaya. Ngunit ayon sa panig ng abogado, walang katotohanan ang ganitong pahayag. Wala raw silang pinoprotektahan at ang dahilan ng kanilang pag-atras ay dahil lamang sa pag-aalala na baka hindi maging patas ang buong proseso. Ang gusto lang daw ng mag-asawa ay masiguro na ang lahat ng impormasyon ay maipapakita sa tamang paraan ng walang bias o panghuhusga. Ngayon, nananatiling malaking tanong kung may pagkukulang nga ba sa paraan ng paghawak ng ICI sa isyung ito. Kung totoo ngang may mga pahayag na nakakaapekto sa pagiging patas ng imbestigasyon, paano pa mahihikayat ang ibang tao na tumulong? At kung wala namang mali, bakit nagkaroon ng ganitong impresyon ang mag-asawang Discaya? Ayon sa abogado ng mag-asawang Discaya, malinaw na hindi basta simpleng issue ang kanilang pag-atras. May mga pangyayari umano sa loob ng imbestigasyon na nagdulot ng pagdududa sa panig ng kanyang mga kliyente. Isa na rito ang mga lumalabas na pahayag ng ilang opisyal na tila nagbibigay ng opinyon habang nagpapatuloy pa ang imbestigasyon. Sinabi ni Attorney Cornelio Samaniego na nirerespeto nila ang opinyon ng ombudsman, ngunit sa panig nila, may mga bagay na talaga sila na hindi nila matanggap. Ayon sa kanya, tinawag pang selective umano ng ilang opisyal ang naging paglalabas ng impormasyon ng mag-asawa dahil wala raw silang ibinigay na kumpletong affidavit o buong salaysay. Ngunit nilinaw ng abogado na may dahilan kung bakit hindi pa nila maisusumite ng buo ang dokumento. Isa sa mga dahilan ay ang pagkakasangkot ng tinutukoy nilang malaking tao. Ayon sa abogado, nabanggit na ng kanilang mga kliyente ang taong ito sa harap ng Senate Blue Ribbon Committee. Ngunit hindi pa nila inilalabas sa publiko ang buong detalye dahil sensitibo raw ang impormasyong hawak nila. Ayon pa sa kanya, ang naturang malaking tao ay may direktang kinalaman sa pagpilit sa mag-asawang Discaya na magbigay ng pera kapalit ng paglabas ng ilang proyekto. Noong una pa lang daw, ayaw na ni Ginoong Discaya ng ganitong sistema, ngunit napilitan siyang sumunod dahil sa pressure at mga tawag mula sa mga taong may mataas na posisyon. Ang ganitong karanasan ay naging mabigat para sa kanila, kaya mas lalo nilang gustong masiguro na magiging patas at ligtas ang anumang pagsasapubliko ng kanilang panig. Ayon kay Attorney Samaniego, plano na sana nilang isumite ang kumpletong affidavit sa ICI dahil ito rin ang hinihingi ng komisyon. Ngunit bago pa man nila maisagawa iyon, may isang commissioner ng ICI na nagpa-interview habang hindi pa tapos ang imbestigasyon. Dito na muling nabuo ang pagdududa ng mag-asawa.
Para sa kanila, kung totoong independent ang komisyong ito, dapat sana ay walang lumalabas na pahayag na maaaring makaapekto sa imahe ng mga taong iniimbestigahan o nagbibigay ng impormasyon. Sa halip na maramdaman nilang patas ang proseso, parang nakaramdam lang sila ng pangamba na baka ginagamit lang sila bilang saksi, ngunit sa huli ay madadamay rin sila sa kaso. Sa panig ng mag-asawang Discaya, hindi na malinaw kung ang ICI ay tunay na gumagalaw para alamin ang katotohanan o kung may iba pa itong layunin. Dahil dito, mas pinili na lang nilang mag-ingat at huwag munang ilabas ang buong detalye ng kanilang salaysay hangga't hindi nila nakikita ang malinaw na direksyon ng imbestigasyon. Ayon pa kay Attorney Samaniego, naniniwala ang kanyang mga kliyente na dapat maging maingat sa mga ganitong sitwasyon. Hindi raw sila tumatangging tumulong, ngunit gusto lamang nilang masiguro na hindi sila masasangkot sa maling paraan. Gusto nilang magpaliwanag sa tamang oras at sa tamang lugar kung saan makakatiyak silang maririnig ang kanilang panig ng patas. Para sa mag-asawa, ang tiwala ang pinakaimportanteng pundasyon ng anumang imbestigasyon. Kapag ito ay nasira, mahirap nang maniwala na ang layunin ay hustisya. Kaya para sa kanila, hindi ito tungkol sa pag-iwas, kundi tungkol sa pagprotekta sa kanilang sarili at sa katotohanan na gusto rin naman nilang ilabas sa tamang panahon. Kwento pa ni Attorney Samaniego, sa bawat pagdinig sa Senado, Kongreso, DOJ at maging sa ICI mismo, palagi raw silang dumadalo. Hindi raw sila tumatangging humarap o magpaliwanag. Sa katunayan, sila pa raw mismo ang humihingi ng tulong sa ICI upang matulungan sila sa paghahanda ng mga dokumentong kailangan sa kaso. Isa sa mga hiningi nila ay ang tulong ng komisyon para bigyan sila ng 7 araw na palugit upang makumpleto ni Discaya ang mga papeles at ebidensya na hinihingi ng ICI. Ngunit ayon sa abogado, sa kasamaang palad, ay hindi sila nabigyan ng ganoong tulong o konsiderasyon. Dahil dito, nahirapan silang makapagsumite ng mga hinihinging dokumento sa tamang oras. Dagdag pa ni Attorney Samaniego, meron pang isang mabigat na dahilan kung bakit hindi agad nakapagsumite si Discaya. Hanggang ngayon, nananatili pa rin siya sa Senate Detention Facility matapos siyang makontempt ng Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre 18. Dahil dito, limitado lang ang kanyang galaw at hindi niya magawa ng maayos ang pagsasaayos ng mga dokumentong kailangan. Nang tanungin si Attorney Samaniego tungkol sa balitang ibinasura ng Pasay Regional Trial Court ang petition for habeas corpus ng kanyang kliyente, sinabi niya na bilang abogado, nirerespeto nila ang desisyon ng korte. Ano man ang kalabasan, pabor man o hindi, tungkulin nilang tanggapin ito bilang bahagi ng proseso. Ngunit nilinaw din niya na mayroon pa silang ibang legal na hakbang na maaaring gawin upang mapangalagaan ang karapatan ni Discaya.
Ayon sa kanya, patuloy pa rin nilang pinag-aaralan ang mga susunod na aksyon upang matiyak na hindi maaabuso ang kanilang kliyente habang nasa kustodya ng Senado. Naniniwala raw sila na may mga paraan pa upang ipaglaban ang karapatan ni Discaya sa ilalim ng batas. Sa ngayon, nananatiling magkahalong emosyon ang nararamdaman ng kampo ng mga Discaya. Nandoon ang panghihinayang dahil sa hindi natuloy ang tuluyan nilang pakikipagtulungan sa ICI, ngunit nandoon din ang pagnanais na maipakita pa rin nila ang katotohanan sa tamang paraan. Para sa kanila, hindi pa tapos ang laban hanggat hindi pa naririnig ng buo ang kanilang panig. Sa kabila ng lahat, iginiit ni Attorney Samaniego na kailanman ay hindi tumalikod ang kanyang mga kliyente sa hustisya. Ang gusto lamang daw nila ay isang proseso na patas, malinaw at walang pinapanigan. Umaasa raw sila na darating ang araw na mabibigyan sila ng pagkakataon na maipahayag ang kanilang salaysay ng walang pangamba at walang pagdududa sa sistema. Sa gitna ng mga isyung ito, patuloy na sinusubaybayan ng publiko kung ano ang magiging susunod na hakbang ng kampo ng mga Discaya at kung paano tutugon ang ICI sa mga isyung ibinabato laban sa kanila. Pero sa ganitong sitwasyon, kung ikaw kaya ang nasa posisyon nila, ipagpapatuloy mo pa rin ba ang pakikipagtulungan kahit pakiramdam mo ay hindi na patas ang proseso? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.